Every day parating we're together every week.
Ay, we. Shit! Love, sa akin talaga yan? Oh my God!
Malagkit, dumikit ang tingin ng mata.
Naiyak ako sa mga friends. Mga friends, ano ba yan? Sa akin talaga to?
Ang tingin niya sa akin. This guy's in love with you, pare.
Ay, grabe ka naman, love. Ano ba? Ay, kinikilig ako sa'yo. Eh, ano ba? Ano ba yan?
Bakit ba di ko nun na bading na bading sa'yo?
Ano ba to? Ang dami naman ito. Ano to? Hala, pati, pati yung favorite ko.
Pagkain niyo po, baka gutom kayo eh. Oo naman po.
Grabe ka naman. Hoy, oh, tatlo pa siya. Ano to? I love you?
Opo.
I love you pa talaga to? Sige nga, tikman mo nga. <laughs> Joke lang. Hindi, ano ba? Ano, paano? Papasok muna ako sa work, no? Para sa future natin, alam mo na. Para pag nagka-baby tayo, no? O sige. Uy, ah, thank you, ah. Saka ako na ito titimplahin na kape. Ha? O, sige, bye-bye. Love you.
This guy's in love with you, pare.
Uh, oh, yung ano, goodbye kiss.
Bye-bye.
O sige na, mamaya na. Bye-bye guys, ha. Wait lang, ha. Work lang ako, ha. Sige. <laughs> Ay, wait. Nakalimutan ko. Wala ba talagang goodbye kiss?
Wala.
Ano ba yan, love? Ano ba yan? <laughs> Hindi, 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 hindi. <laughs> Gumagawa lang yung prank video. <laughs> Ayun yung camera, oh. Ay, nakita niyo doon?
Hindi po.
Kamay kayo doon, kamay. Ay, yung babae doon. Yung babae. Hindi nakikita.
Eh, naka-white po.
Psst, eh! <laughs> Ay, yung camera ko. <laughs> O, paano?
This guy's in love with you, pare. Bading na bading sa'yo.